So sobrang kinawawa nga ho itong Golden State Warriors sa proposal na ito, kung saan sila pa man ang naghahanap ng veteranong center ay sila pa ang pinagkaitan sa proposal na ito. Ang proposal na ito ay kinasangkutan ng Golden State, Chicago Bulls and Brooklyn Nets. Ang Golden State kanilang matatanggap si Cam Thomas galing sa Nets at itong Chicago Bulls matatanggap nila si Nicolas Claxton galing sa Nets at re-sign naman itong si Josh Giddey. Meron pang second round pick. Samantalang ang Nets ay sila Kuminga, Nikola Vucevic at meron pang first round pick. Sa trade nito mga idol, malinaw na malinaw na pinaboran itong Chicago Bulls at ang Brooklyn Nets. Samantalang itong Golden State Warriors ay si Cam Thomas na alam nating hindi talaga akma yan sa kanilang gustong makuha na isang center. Gayunpaman, proposal lamang po ito at paniguradong hindi ito gagawin ng Golden State Warriors kung mag-o-offer ang Bulls at ang Nets na mag-trade sila. Sa ngayon mga idol, pwede pa itong mabago kung si Nikola Vucevic ang matatanggap ng Golden State Warriors sa proposal na ito. Subalit malabo rin po yung mangyari sapagkat mayroong malaking kontrata itong si Vucevic at hindi naangkop sa kanyang edad. Sa pangkabuuan, tanging ang Nets at ang Chicago Bulls lamang po ang panalo sa trade proposal na ito. Samantala, nasa four point two billion ang presyo ng Portland Trailblazers nang ito'y bilhin ni Tom Dundon, ang may-ari rin po ng Carolina Hurricanes na isa sa mga team sa N H L. Pero ayon sa detalye mga idol, ay meron pong two gives na mangyayari o dalawang bayaran. Ang unang bayad dito ay sa pagtatapos ng deal at yung pangalawang bayad naman ay sa huli na. Siyempre malaking halaga pa rin po ang four point two billion. Hindi ito basta-bastang pera considering na nasa one point five billion lamang po ang net worth ni Tom Dundon. Kinakailangan niya ng uh, maraming kasama dyan. Kaya grupo po ang bumili ng Portland Trailblazers at si Tom Dundon ang nangunguna. Kasama niya sa grupong iyon si Mark Zor, ang co-president ng Blue Owl Capital at ang co-C E O ng Collective Global na si Shel Tile. Mga mabibigat din po ang kanyang kagrupo at uh, hindi basta-basta na makakabili ang isang tao lamang ng isang uh, franchise sa N B A. Kinakailangan mo ng kagrupo o yung iba nga ay isang buong pamilya. Kanilang pagsasama-samahin ang kanilang uh, kayamanan para maka-acquire sila ng isang franchise sa N B A at yung kikitain doon ay kanilang paghati-hatian. Isang halimbawa, kung itong sa Portland Trailblazers ay grupo, yung sa Dallas Mavericks naman ay pamilya, ang Adelson family. Yan lang po muna sa ngayon ang ating mga N B A news and updates. Maraming salamat po.